Hi guys, lahat gay tinablan na. Madaling araw nga, kami nga ay nagtayuan na. Gawa ng ginising ko nga sila mama at lumipat nga ako sa tabi nila. Nagising nga ako diyan na sobrang sakit ng ulo ko. At nung hawakan nga ako nila mama ay talagang inaapoy nga ako ng lagnat. Oo naman sa inaapoy. <laughs> Nagtingin nga si mama sa ref kung may stock pa nga akong gamot. At yung tempra ko nga doon ay expired na pala. Matagal-tagal na nga yung huli akong nagkasakit. Kaya eto nga, inabot na nga ng expired. Sila mama nga ay dali-dali nga pumunta sa kanto. At mabuti na nga lang at maaga nagbukas itong butika. Bumili na nga sila dyan ng bagong tempra. Ito nga pala yung huling araw namin ng training ng journalism. At eto nga at mukhang hindi nga ako makakapasok. Sila mama nga ay bumili na nga dito ng tinapay ko. Para nga may laman ng tiyan ko bago ako uminom ng gamot. Maaga nga din nagbukas itong karinderya. At bumili na nga din sila tatay ng spaghetti. Madaling araw nag-crave ng spaghetti. Nakabalik na nga sila mama at nakatulog ulit ako. Sabi ko nga hindi ko pa kayang kumain ngayon. Kaya eto nga, diretso ipinainom na nga agad ako ng gamot. Sana naman bago sumikat ang araw, bumaba na nga lagnat ko. Hindi nga ako naambunan pero bigla-bigla nga lang ito. Sabi ni mama baka nabaguhan daw ang katawan ko. Dahil nitong nakaraan nga ay nagtre-training na nga kami ng volleyball. Maliwanag na nga nito at sila mama nga hindi na nakatulog. Nantayan na nga lang daw nila ako diyan. Nilagyan na nga din niya ako ni mama ng medyas at parang nilalamig daw ako. Eto at maagang nagluto na nga si mama ng almusal ko. Sa totoo lang, sa mga oras na iyan ay parang naikot nga ang paningin ko. Pinipilit nga ako dyan ni mama kumain kahit wala naman akong gana. Dahil every 4 hours nga daw ang pag-inom ko ng gamot. At eto nga nung padalawang subo ko ng kanin, tatakbo na nga ako sa labas at inalabas ko nga muna ang aking mga kinain. Ang hirap talaga kumain kapag may nararamdaman ka. Kaya ganun na lang talaga kabilis bumagsak ang katawan kapag nga tinatamaan ka ng sakit. Dahil hindi ko nga makain ang pagkain ko, si mama na nga lang nagtuloy ubusin ito. Hindi ka na nga makakain pero yung kaharap mo ay sarap na sarap sa pagkain. Kahit nga walang masyadong laman ng tiyan ko, ay wala ngang choice kundi iminom pa din ng gamot. Sabi ni mama magpahinga nga lang daw muna ako maghapon. Dahil bukas na nga daw pala ang laban namin ng journalism. Hindi ko na nga pwedeng i-atras pa ito dahil ako nga ang representative sa SciTech. Gagawin ko nga ito para sa school namin. At gagawin ko din ito para sa sarili ko. Nanghihinayang din kasi ako dahil matagal-tagal ko nga din pinagpraktisan ito. Na halos iyakan ko na nga din. Dahil nung una nga hindi ko agad ito maunawaan kung paano ito gawin. Kinabukasan na nga nito at araw na nga ng laban namin. Napakataas pa rin nga ng lagnat ko diyan. At habang binibihisan nga ako ni mama, nilagyan niya nga muna ako ng cool fever sa noo. At baka nga maya-maya ay bumaba din ng lagnat ko. Sobrang naglalambot pa nga ako ng mga oras na iyan. Pero sabi ko mabilis na nga lang din ito.
Dumiretso nga muna ako dito sa may school namin. Sinamahan na nga din ako ni Mama para nga daw mamonitor niya ako sa pag-inom ng gamot. Nang makumpleto na nga kami diyan, ay sama-sama na nga kaming umalis. Biyahe pa nga kami papunta sa school na paglalabanan namin. At gaganapin nga iyan sa school ng ACS. Nga pala, yung cool fever ko nga diyan ay inilipat nga ni Mama sa aking batok. At effective din naman dahil bumaba dyan ang lagnat ko. At nung makita ko nga yung mga kaklase ko ay medyo sumisigla na nga ulit ako. Nagsisimula na nga diyan ang aming laban. At habang hinihintay nga ako diyan ni Mama, pinapanood niya nga itong mga players na nagtre-training. Sana nga ay gumaling na nga ako dahil nalalapit na din ang laban namin para sa district meet. Natapos na nga kami diyan at pinauna na nga akong pauwiin. Pinagpaalam na nga ako ng adviser ko dahil tumataas na nga ulit yung lagnat ko. Thanks God, kahit hindi nga ako nanalo diyan, ay may nanalo naman sa mga kasamahan ko. At babawi na nga lang ako sa susunod na laban namin. At nung makauwi na nga kami, eto nga at may pa-reward pa nga si Mama. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.